Kain tayo ng balot. Lagyan natin ng konting asin. Sarap. Jowa, mag-hi ka sa vlog ko.
Ha?
Mag-hi ka dun sa vlog ko, oh.
Nakain ka ng sisiw?
Yeah. <laughs> Sorry.
Nasa
<laughs> I love sisiw. <laughs> Mm.
Ano ba, yung ginagawang balot ay itik yan.
Hmm?
Itlog na.
Ang ba 'to?
Itlog ng itik.
Hmm?
Hindi itlog ng manok.
<laughs> Alam ko. <laughs> Alam ko naman yun, jowa.
Oo.
Hmm? Thank you for watching po. Maraming salamat. Bye. Thank you for watching.
Walang sapay. Hmm.
<laughs>